Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. DWIZ Investigative Report. Kasabay ng hindi maaawat na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, lalo na ng pagkain, bunsod ng inflation. Lumiit man ang halaga ng pera, kabilang ang ipinamahaging financial assistance ng gobyerno sa mga mahihirap. Dahil dito, isinusulong ng Department of Social Welfare Development na itaas na ang cash grants na ibinibigay sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Pangunahing layunin ng 4Ps ay iangat ang kalidad ng pamumuhay ng mga mahihirap na Pilipino sa pamamagitan ng Conditional Cash Transfer Program sa ilalim ng DSWD. Target din ng programang tuldukan ang labis na kahirapan sa bansa sa pamamagitan ng pag-i-invest sa kalusugan at edukasyon ng mga batang edad hanggang 18, lalo na ang mga nag-aaral. Kasalukuyan nag-ooperate ang 4Ps program sa 79 na lalawigan at merong mahigit 4 na milyong household beneficiaries. Ayon kay DSWD Assistant Secretary for Disaster Response Management Group, Irene Dumlao, panahon na upang i-adjust ang natatanggap na 4Ps cash aid. Nito lamang Abril, bahagyang lumundag sa 3.8% ang inflation rate kumpara sa 3.7% noong Marso. Sa katunayan, anya ay nakikipag-ugnayan na sila sa National Economic and Development Authority at Philippine Statistics Authority sa pagtukoy kung magkano ang dapat idagdag sa buwanang cash grants para sa mga benepisyaryo.
Ang DSWD nakikipag-ugnayan, gaya ng nabanggit ko, sa NEDA at sa PSA para ma-future-proof natin ang cash grants and masiguro natin na maka-cushion yung mga spikes. Maka-cushion ito sa mga spikes na it may be caused by inflation.
Yeah.
So yan yung reason kung bakit tayo ay nakikipag-ugnayan para nga sa proposed adjustment noong 4Ps cash grants.
Opo.
Maaari rin anyang i-adjust ang cash grants sa pamamagitan ng mga nakatenggang panukalang batas sa Kongreso.
There are also legislative measures filed in the House na nag-a-amend ng 4Ps law. At isa nga po sa mga proposed amendments doon ay yung pong adjustment doon sa cash grants na tinatanggap ng mga beneficiaries. Kung matatandaan po natin, under the educational cash grants po kasi, ang mga batang enrolled in elementary ay makakatanggap po ng 300 pesos per month. For those enrolled in high school, sila po ay makakatanggap ng 500 pesos. And those enrolled in senior high school naman ay 700 pesos monthly. That's for their educational grant. But of course, we understand kasi na yung pag-adjust ng cash grants ng mga 4Ps beneficiaries Hindi lang po yan timely because of the economic vulnerabilities that they are facing, but also may-ari rin niyang i-preserve yung value ng mga grants.
Bagamat maaaring salubungin ng mga hamon ang hirit ng DSWD na dagdag pondo, nakahanap naman ng ilang kakampi sa Kongreso ang kagawaran upang isulong ito. Pero talaga nga bang naging matagumpay o naging epektibo ba ang nasabing programa? Kabilang din sa tanong ng ilang kritiko ay kung nabawasan ba ang bilang ng mga mahihirap na Pilipino sa pagpapatupad ng 4Ps. Ilan sa mga nagpatunay ng pagiging epektibo ng programa si Aling Maricel Peña, residente ng Taguig City, na voluntaryong lumabas sa 4Ps makaraang maging miyembro simula noong 2010. Ayon kay Maricel, nung una ay hindi siya makapaniwalang makakapasok siya sa programa, pero nang makapasok siya ay nagpursige siya upang makapagbagong buhay. Mula sa dating pagiging sugarol at nagpapataya ng jueteng, aminado si Aling Maricel na malaki ang naitulong ng 4Ps upang makawala siya sa kuko ng labis na kahirapan. Ngayon ay nagtatrabaho na siya maging ang kanyang asawa sa local government ng Taguig at tumutulong na rin sa mga kapwa 4Ps member.
May nagsabi sa akin na, "Ate, kasama ka na po dun sa programang Patay Gutom." So, yung pagkabigkas ng gano'n. So, anong Patay Gutom? Hindi pala, Pantawid Pamilya Program. Kung tawagin, Pantawid Gutom. Hindi po ako naniwala. Naniwala po ako pagdating ng March 28, nakatanggap po kami ng 2,800 dito po sa bangko.
Samantala, nilinaw naman ni DSWD Director 4 Gemma Gabuya, National Program Manager ng 4Ps, na hindi naman dapat panghabang buhay ang pagiging 4Ps member. Ipinunto rin ni Gabuya na hindi dapat iasa ng mga miyembro ang lahat sa gobyerno dahil sila rin mismo ang gagawa ng paraan upang makaahon sa kahirapan at instrumento lamang ang 4Ps para iangat ang kalidad ng pamumuhay ng mga dukha.
Di ba? Marami na rin tayong mga professionals, mga engineers, di ba? So, parang may to make some balance, di ba? Meron naman, kasi talagang kung magsisikap ka, di ba? Kahit wala namang 4Ps eh, talagang, bakit noon yung mga mahihirap, di ba?
Nasa tao talaga. Mm.
Nakakapagpatapos, ano lang, hindi ko na lang nilalang yung farming, pero, di ba? Talagang nagsusumikap kasi nakikita nila yung hirap. So, both sa akin itong messaging natin sa beneficiaries mismo. That dapat yung maramdaman nila na, of course, government is there because they need it. Pero, meron silang accountability and responsibility in bringing back to the government or to the community. Parang yun ang gusto kong
Para naman sa SIYASAT team, mahalagang ipakita ng gobyerno sa pangunguna ng DSWD ang kabuuang assessment sa 4Ps na maaaring maging batayan ng Kongreso sa kanilang hirit na dagdag pondo o supplemental budget. Bukas din kami sa panig ng mga mambabatas upang mabusisi pa ng husto ang mga maaaring pagbabago sa programa. Naniniwala rin ng SIYASAT team na importanteng tugunan ng gobyerno o tuluyang tuldukan ang problema sa kahirapan. Subalit pinakamahalaga ay mahikayat at mabuksan ng pamahalaan ang isip ng mga dukha upang magpursige sa buhay at makaalpas sa pagkakasadlak sa kahirapan. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Dennis Antenor Jr., nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our DWIZ digital channel, DWIZ News website, Facebook, YouTube, and DWIZ X account. Ang tama ang dapat ikalat sa SIYASAT DWIZ Investigative Report.